Kaya basic attack, di threatening yung lines niya. Madi-diffuse ka sa diffusal yung presence ginamay na, yung essence sinabay pa. Ilang beses pinatay nga, at kung ika'y no mana, ako yung SS ni Magina. Kaya ano, kung sanay ka sa lamig, dapat mo nang makutuban. Johnny Storm, Human Torch na sa katawan ng sunugan. At Mr. Fantastic kung sa IQ, alam mo flexible man, habang ikaw ay di ma-feel kasi invisible lang. Kaya ano? Ito pala, kaya ano? Human Torch, Mr. Fantastic, Invis, basta, kulang ng isa kasi alam na rin, walang solid na suntok, walang dating. Yung grupo niyang No Manas, No Manas, parang mage lamang sa gaming, pero di na magical. Pag numana sa laro, walang skills yan literal. Pandistract gamit yung gimmick, kasi di yan lyrical. Pag numana na sa clash, asa yan sa physical. Tama? Kaya basic attack, di threatening yung lines niya. Madi-diffuse ka sa diffusal yung presence ginamay na, yung essence sinabay pa. Ilang beses pinatay nga, at kung ika'y no mana, ako yung SS ni Magina. Sino ba dito yung may mindset na, uy, may laban si Hazky, manood tayo ng event? Sino? Sino? Except sa family at friends. Di ba wala? Kaya ano? Mayabang na ba ako? Eh, ironic masyado na kung sino pa yung introvert siya pa humahatak ng tao.
Introvert tapos komedyante? Ito konsepto ko. Intro to Gilbert. Tangina mo, introvert!
Kaya gago! Sino ba ba di ba kay Hazky? Well, that's me. Malakas ka lang sa puso, hearty, pero wak sa ulo, Gatsby. Kasi nga nagpanty at kala niya fancy yung lyrics ng Malakas G at Mar 3. Ako, must see when I cook, Ramsey when I kick, Sanji. Kaya basag na parang nag-banji, Jamsi, Humpty, Dumpty, basag. Kahit lives ni Hazky, medyo unli, necromancy. Pero trust me, eto, nasty, Hazky. Start pa lang yung round 3.